Magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi tayo papayag na lilipas ang isang buwan nang hindi natin napaparangalan ang ating mahal na Birhen at hindi tayo nakapag-aalay ng sakripisyo para sa ating bawat panalangin. Kaya nga po, bagamat hindi po unang Sabado ng buwan, minabuti nating magtipon, magsama-sama, magprosesyon kahit malayo, gumising kahit maaga, hindi lamang upang makapagsakripisyo, kundi upang parangalan sa natatanging pamamaraan ang mahal na Birhen, ang Birhen ng Peñafrancia. Kung ating titignan, hindi po talaga madaling sundan si Jesus. At kahit po siya, hindi niya tayo niloko na magiging madali para sa atin na siya'y sundan at tularan. Bakit? Sapagkat iba ang kanyang pamantayan. He has a different set of values. Iba po yung kanyang pinahahalagahan. Kung ang tinuturo ng mundo, magkamal ng salapi, ang tinuturo ni Jesus, mamuhay ng simple at payak. Kung ang tinuturo ng mundo, manguna sa lahat ng larangan at bagay, pero iba ang pamantayan ni Jesus. Ang nahuhuli, mauuna. At ngayon, ibinibigay sa atin ni Jesus ang isang napakadakilang bagay. At ano po iyon? Kung ibig natin maging dakila, huwag lamang naising manguna. Huwag lamang gustuhin maging tanyag. Kundi kung ibig natin maging dakila, tahakin ang daan ng paglilingkod. Why? Because it is only in the way of serving that we can totally achieve the greatness in the kingdom of God. Kung ating titignan, iba rin po yung pamantayan natin ng kadakilaan. Kapag sinabi natin dakila, dapat kinikilala ng lahat. Kapag sinabi natin dakila, dapat nasa kanya ang lahat ng magagandang bagay. Kapag sinabi natin dakila, dapat nasa kanya ang kabisera, nasa kanya ang lahat ng kanyang ninanais. Pero iba talaga sa pamantayan ni Jesus. Kakaiba yung kanyang values. Sapagkat kung si Jesus ang tatanungin, ang dakila ay matatagpuan sa pagbibigay ng sarili. Kaya nga po, ang pamantayan natin ng kadakilaan, Hindi superhero, hindi po politiko, kundi ang pamantayan natin ng kadakilaan, walang iba kundi si Jesus, na ang kanyang buhay ay buhay pag-aalay, hindi lamang sa larangan ng pag-ibig, kundi sa larangan ng paglilingkod at pagbibigay ng sarili. Ito ang siyang itinuturo sa atin ng ating pagdiriwang ngayong umagang ito. Ang daan ng paglilingkod ay daan ng kadakilaan. Pangalawa, paano natin masasabi na ang ating tinatahak ay daan ng pagbibigay ng sarili? Alam nyo, sa panahon po natin ngayon, napakadali naman talagang sabihin, gusto kong maglingkod. Napakadali naman talagang magpakita ng ating paglilingkod. With the advent of technology, naku, napakadali pong mag-post sa Facebook na kunyari nagwawalis ka ng kalsada. Napakadali mo pong mag-post sa Facebook na kunyari nag-aabot ka ng tulong. Pero paano natin masasabi na yung ating paglilingkod ng dahil sa kadakilaan ay mayroong katotohanan? Simple po lamang. Kung ito'y nakaugat sa larangan ng kababaan ng kalooban. Pansinin po ninyo, kadakilaan, paglilingkod, paglilingkod, kababaan ng kalooban. Kapag sinabi nating mababa ang loob, hindi po yung tanggap lamang ng tanggap. Anong ibig ko pong sabihin? May mga taong ganito, huwag na nating awayin, hayaan na lamang natin. Naku, huwag na natin sabihin, ang Diyos na ang bahala sa Kanya. O kaya naman, sasabihin ng iba, huwag na lang lamang natin ipaalala, baka mag-away pa tayo. Nasaan yung kababaan ng loob sa mga bagay na ito? Kapag sinabi natin, huwag na lamang natin sabihin, hayaan na lamang natin. Hindi iyon landas ng kapayapaan. May mga taong ayaw pag-usapan yung problema. Bakit? Para walang gulo, para walang away. Pero pansinin po ninyo yung pamayanang doon nakaugat. Konting kanti mo lamang, sasabog yan. Bakit? Sapagkat maraming bagay ang hinayaan na lamang at huwag nang pagkwentuhan.
Bakit po maraming ugnayan yung mabababaw, yung samahan? Sapagkat hindi naman talaga nakaugat sa pagsasama ng may katotohanan. Bakit? Sapagkat natatakot makapanakit. Huwag na lamang natin ipaalalang mali siya. Baka pati tayo madamay pa. Ha? Sabi ko nga po sa inyo, alam nyo, nung bata po ako, isa po sa mga bagay na tinuro sa akin ng aking magulang, yung pagsasabi ng katotohanan. Kaya bata ako, natatandaan ko, sasabihin sa akin ng nanay ko, mamaya mag-uusap tayo. Yan. Pag medyo pumatigas yung ulo ko, pag nasa isang gathering po kami, matigas ang ulo ko, talagang pandidilatan ako. Mamaya mag-uusap tayo. Yan. At sigurado pag uwi namin ng bahay, ilalagay ako ng nanay ko sa mesa para pantay yung aming mata. Sasabihin ng nanay ko, bakit mo ginawa yun? Ako bilang bata, maang-maangan, ano po yun? Kaya sa murang gulang, natutuhan ko na ang daan ng pakikipag-usap upang maitama ang isang pagkakamali ay daan ng kapayapaan. At ngayong pari po ako, isa po yun sa mga bagay na aking pinaninindigan. Pag meron po tayong hindi pagkakaunawaan, ipapaalala ko, bakit? Hindi lamang dahil ako ay pari, kundi yun po yung dapat gawin. Kaya minsan, yung po yung namimisinterpret ng mga tao. Sabihin ng mga tao, si Father, sinabihan ako. Eh, sino pa po ba magpapaalala? Pag po sinabi ng kapitbahay ninyong, hoy, magsimba ka. Sasabihin ninyo, anong pakialam mo? Eh ako lamang po bilang pari ang pwede magpaalala, hindi ho kayo nagsisimba. Pansinin ninyo, simpleng paninindigan lamang po yan sa katotohanan. Pero minsan, ating kinakatakutan. Bakit? Para hindi na tayo mag-away. Para okay yung ating samahan. Para wag na lamang natin pansinin. Hayaan na lamang natin. Pero kuidaw po tayo, iba po yung hahayaan kumpara doon sa ipapaalala upang itama at matulungan. Kaya po ngayong umagang ito, simple lamang po yung pamantayan ni Jesus, bagamat oo, taliwas sa pamantayan ng mundo. Kung ibig natin tunay na maging dakila, tahakin ang daan ng paglilingkod at pagbibigay ng sarili. Malalaman nating tinatahak natin ang daan ng kadakilaan kung tayo ay naglilingkod sa larangan ng pagmamahal.
At masasabi lamang natin ang ating paglilingkod ay makatotohanan kung ito ay nakaugat sa kababaan ng kalooban. The real test of humility is not only stooping down. Malimit po yung pakiwari natin sa kababaan ng loob. Dapat magpakababa ng magpakababa. Hindi. Ang kababaan ng loob, hindi yung ibaba ang sarili. Kundi ang kababaan ng kalooban ay yung tignan ang nasa puso ko at ang nasa puso mo. Walang iba kundi ang Diyos na gumagabay sa atin. Isang Diyos na nag-iintay na siya'y ating makita at pahalagahan kahit pa sa malungkot at mababang pagkakataon ng ating buhay. At kung ating susumahin, ito po ang buhay ng mahal na Birhen. She was great not because she is the mother of the Savior. She was great not because she was chosen by God. She was great because she gave her yes and she obeyed to be part of God's wonderful plan. Kaya tayo po mga taga-Peñafrancia, hindi po magiging mahirap na maunawaan ang buhay kadakilaan sapagkat meron po tayong modelo, meron tayong gabay, meron tayong halimbawa. Kung ibig natin maging dakila, tahakin ang daan ng paglilingkod. Kung ibig natin maging makatotohanan, tahakin ang daan ng kapakumbabaan. At kung ibig natin maging totoo sa pagiging mababa ang loob, tahakin ang daan patungo sa tunay na kapayapaan. Amen.